Carrots. Dahil pasaway yung signal ko, guys. Mag-live sana ako. Hindi kaya. Sayang. Sayang yung monthly na binabayad ko sa load. <laughs> Sa data plan ko. Kaya i-cancel ko na. <laughs> Hindi ko magagamit sa labas.
20蚊啊！
Tiyaga na lang ako sa wifi sa bahay. Mura yung sweet corn nila dito.
14。
Ito yung paborito namin. What? Spinach. Spinach. Sarap din ng toge.
4 蚊，11、15，係。
Toge. Bili tayo ng tatlong garlic. Nang madali si ate nanulak.
14個半，18、32個半。
Ito yung tsura ng spinach, guys.
哎呀，唔好攞，唔好要啊，攞揀個。
Bawang, bawang. Sarap yung toge.
呢度24個半。嚟找個5蚊個嗰個先，24個半嘅，
Chuysam. Pangyaw, may sam ko.
8蚊。
$8. Thank you.
好啊，兩 美苗啊。
$8 yung bawang ko. <laughs> Meron silang okra, guys, pero medyo matigas. Tingin ko lang matigas. $10. Ay, hindi. $7 isang ano, tali. Lalaki ng mga ampalaya, oh. Grabe, bongga. Meron din silang bilog. Tapos, ang laki din ng ano, oh. Ang laki ng talong, pero maiksi. Ito yung paborito namin kangkong. Green. $10. Ang dami mga bilog ng mga ampalaya, guys. Ang lalaki din ng ampalaya. Dito yung mga murang gulay. Tatlo, ano, tatlong tray, $20. Pag isang tray lang bibilin mo, is, ano siya, $8. Makamura ka dito pag gusto mong gumawa ng soup, sabaw. Pero yung corn, hindi ako bumibili. Parang ano na yung corn nila, medyo luma na.
Paborito ko yung ampalaya. Ampalaya is one of my favorite veggies. Veggies. Vegetables. Ang ganda ng sitaw nila, oh. Very good. Ito din yung paborito namin sitaw, yung green. Hindi nila gusto yung ganito. Green. Bisaya na ampalaya. Mapabisaya talaga. Ano? Bawang. Ito yung isda na ano ako. Oh, laki ng ano, oh. Natusok ako ng isda na yun, tapos namaga. Gastusan pa ako.
嚟啦嚟啦，8蚊兩件豆腐啊，魚蛋魚蛋嚟。
Wala yung isda ninyo. Nahihilo na. Masarap to guys, gawing ano, pickled ginger. Young ginger yan tawag nila. Young ginger. Masarap to sa atin. Laktan, laktan. Haluan ng munggo, laktan, Ilongga. Ilongga here. Ilongga tayo guys. Masarap din ito, oh, mangosteen. Paborito ko yan, mangosteen. Tingnan mo siksikan. Thank you so much for watching guys. Mag-end na. Joke. <laughs> Stop ko na yung video ko. Tatawid na tayo. Nandito na tayo sa gitna. Bye!